Bakit? Ano ba nangyari sa'yo?
Natukod ko po nung na-discussion po ako sa ano,
Saan?
sa scooter.
Sa scooter. Ngayon, kailan ka nadali?
Nung April twenty-eight pa. Bali, na sementohan siya, pero wala namang nangyari.
April.
Tsaka yung dito ko, medyo hindi ko po makabuhat ng
Nasaan yung x-ray mo before?
ano siya, si bali cellphone lang yung ano.
Walang problema. Ang mahalaga, siyempre, na disgrasya. Ngayon, ang pangkaraniwan, ito, pangkaraniwan tong ginagawa. Pag pumunta ka sa ospital at masakit yung dito mo umangat, casting.
Hmm, ito yung ano.
Siyempre, gagaling yun na nakaangat. Ayan, nakaangat yung ulna bones mo. Konti lang naman.
Hmm, konti lang.
Konti lang naman. Pero kahit dito, wala kang magawa kung anong gawin ko. Kasi ako may knowledge eh. Doon din, ganun lang din yun. Pero siyempre, bakit mo ikakas kung alam mo mayroong parang mild nakaangat? Dapat
Hmm. Dadaanin nila ayusin.
tinulak kahit konti eh.
Wala, wala.
Para bumaba yun eh. Ngayon, nakaangat na ito. Tingnan natin kung kaya pang ibaba ito. Ngayon, sumasakit pa ba?
Meron siyang part na ano, yan, may, may tumutunog siya.
Walang problema sa tumutunog, mga mga bossing, madam. Walang problema sa tumutunog. Ang mahalaga, walang pain. Pero kung may pain, kasi meron gumaganyan, kita mo, komang.
Hmm.
Komang lang, pero kaya makipagsuntukan, kaya magbuhat ng mabibigat. Komang lang kasi nga, gumaling na ng ganon. Pero kailangan, walang pain. Pero kung sa'yo, may pain, eh problema yon.
Merong pain minsan.
Pero kung tumutunog-tunog lang, wala yon.
Pero may pain minsan na ano, sumasakit.
Ito yung umangat to.
Hmm.
Kitang-kita rin dun sa x-ray eh, itong ulna ang umangat. Ngayon, wala naman siyang fracture. Pero, kung tinulak ko ng konti noon, tapos ikinas, di nakababa siya.
Kaya nga, wala namang ginawang ganun.
Sayang. Yung pain na nga alisin natin. Meron kasing ligament yan dyan, oh. Sa gitnaan yan, yung radius at ulna. Meron niyang, ano dyan, joint dyan. Relax lang. Huwag mo itukod yun. Yan. Kapain natin. Tingnan natin kung kakayanin pa natin itong ibalik. Yung pain, sigurado ako mawawala ko ito eh. Pero pag yung ligaments na ang bumitaw, mm.
Mm. Okay, pahinging pau. Walang aw sa pau. Ayan, haplos matatag. Sa tulong ng pau, magiging matatag ang ating mga katawan. Roy, hold. Saglit lang, Roy. Relax lang, sir. Huwag mo lalabanan. Thank you. Try mo nga din. Mm.
May, may konti pa. Pero hindi na siya, ano, hindi ko tumutukod eh.
Thank you. Idol, kung konting-konti na lang ngayon itutukod mo na, pahinga mo lang yan. Yung nakabukol dito,
Hindi na yung maano.
alam ko nangyari dyan sa'yo, idol. Mayroon talagang nakabukol dyan. Ang kaso, meron niyang ligaments dito. Eto. Na maaring na nagkaroon na ng ano.
Laman.
Yes. Pero konti lang.
Yung dito,
Ito, ayusin natin. Okay, pahinga mo lang yan muna ng ano, kahit mga tatlong araw. Pwede mong gawin lahat. Wag, oo.
wag lang itutukod.
Hindi. Wag, wag mo lang munang isuntok. Yung mga, yung magsusuot ka ng gloves, yung parang yayanigin mo na, o kaya gaganyanin, no. Wag mo lang ganun. Pwede kang magbuhat, pwede kang magano. Wag lang yung payanig na pag ganon, yung pag ganito. Wag lang yung pag ganyan. Okay? Kasi, maiipit yung gumaling, yung, yung baga yung natanggal ng pagkako, pagkakaano, masasaktan ulit yung swelling na natira doon. Dito naman, sir, anong nararamdaman dito? Natukod din to, di ba?
Oo, natukod. Bali, dalawa sila. Hindi, hindi ako makapagbuhat ng pagka nakaganyan. Hindi, hindi, walang, oh, walang, walang lakas.
Hindi mo kaya. Grip mo nga ako. Grip mo ako kanan. Okay. Ikaw, kaliwa. Ano ka ba? Kaliwete kanan?
Kanan.
May, may kasama ka dyan?
Wala.
Mahina eh. Oh.
Para sana siya ang anuhin mo eh. Siyempre, hindi magsisinungaling yung kasama. Eh kung eh, wala pala siyang kasama eh. Kasi sasabihin ko na medyo humina to. Yun ang totoo. Siyempre, ganyan, hindi pwede. Kailangan, kahit kaliwa yan, pwede mong ipampirat.
Hmm.
Kung may kasama ka sana, siya ang ipitin mo, tapos iipitin mo ulit siya pagka, <laughs> tapos kung in-adjust. Para walang ano, walang question. Kung lumakas ba o ano. Pero yun naman, ay ano lang, para lang naman na sa mga viewers natin.
Tsaka pag din pagka nagbubuhat ako, parang masakit siya.
Parang masakit.
Yung dito sa ano.
Sige. Hmm. Kung lalabanan na idol ah. Hmm. Hmm? Hmm. Diyan ka lang muna. Wala ko ng magic pow. Try mo nga i-rub muna saglit tong kamay mo. Sige, laksan mo. Okay, wait lang. Yung leeg. Para sigurado tayo. Sige, rub ulit. Hmm, galit mo ako. Hmm, obserbahan mo nga yung kamay mo. Ngayon, di mo itukod, itukod mo rin. Hmm. Kaya na yung katawan mo.
Oo, oh, kaya.
Kasalanan mo yan, pumunta ka rito. Tapos na?
Oo.
Okay. Idol, pwede mong i, ano yan? Igalaw-galaw, pero wag mo munang isuntok o yung mga, yung malalakas na ganon. Okay? Thank you so much.
Sige po.